Magandang araw sa inyong lahat. Hawak ko ngayon ay dalawang brand ng SSD o Solid State Drive. Itong Walram 240GB SSD nabili ko sa online store for around 600 plus. At ito namang Intel 160GB na SSD ay nabili ko sa isang legit local supplier sa halagang 1,200. Try natin buksan para malaman natin kung ano ang nasa loob ng mga SSD na ito. Unahin natin itong Walram 240GB. Gumamit lang ako ng maliit na flat tip screwdriver para tuklapin ang plastic cover dahil wala naman itong mga screws. Siya nga pala, kung bago ka pa lang dito, mag-subscribe ka na sa aking channel at i-hit mo rin ang notification bell para ma-notify ka sa mga susunod na videos. Done? Okay, salamat! So ayan, isang maliit na circuit board ang kabuuan ng SSD na ito. Sa aking pagsusuri, wala naman ako nakitang visible na sira. Subukan naman natin buksan ang Intel 160GB na SSD. Sa pagkakataong ito, gagamit lang tayo ng Phillips screwdriver para tanggalin ang mga screws. Kung inyong mapapansin na kahit mas malaki ang capacity ng Walram 240GB SSD, ay higit na mas marami ang mga memory chips na ginamit sa logic board ng Intel 160GB. Mas malaki rin ang logic board ng Intel kung ikukumpara sa Walram. Kung performance naman ang pag-uusapan, sa aking karanasan ay halos pareho din naman ang bilis. Ang pagkakaiba lamang ng dalawang SSD ay ang capacity at ang durability sa pagkakataong ito. Nasira ng mas maaga ang Walram 240GB kaysa sa Intel 160GB na SSD. Ngunit hindi pa rin natin mahuhusgahan ang tumpak na kakayanan ng bawat SSD. Maaari pa rin sa iba't ibang pagkakataon ay pwedeng mag-iba ang mga resulta. Hahayaan ko na lang po kayong lahat ang humusga. Sa muli, ito po si Tech Jolly. Maraming salamat po sa panonood. Paalam!